Berries?
So, pumunta kami ng anak ko sa Walmart. Naghanap ng kung anong makita sa Christmas decorations at marami kaming nakita na magaganda at maraming mga pangit na ang mamahal.
I need 15. I need 15.
Dito na naghahanap kami ng kung anong best, pero inisip ko na hindi kami mag-decorate yata dito sa bahay dahil binibenta namin ang bahay namin.
Oh, Shredder, look at the chair. Don't get Frenchie. I don't get. Oh, look at the chest. <gasps> No. No. What?
Kaya sabi ko, huwag na muna tayong mag-decorate ng Christmas tree at mga decorations sa bahay.
Bro. Bro.
Kasi kapag meron eh hindi
Bro, what? Nick just literally took all of the berries off the cranberry garlands.
basta iba ang pagkaka ano, at saka isa pa is yung place.
Okay, he placed the chest.
Okay, but
Kaya never mind, huwag munang mag-decorate ng Christmas tree.
Then this
Oh, kaya walang Christmas
What did he do? What did that boy do, sir?
dito sa bahay namin.
He
Only music.
literally harvested the cranberries off of my garland.
Dito sa Walmart, nakikita ninyo, maraming magaganda. Simple lang pero ang mamahal. $3.48, $4, bali $4. Mas maganda ang mga decoration dyan sa Pilipinas kaysa dito. Maganda ang mga decorations dyan. Itong anak ko, ganadong naghahanap ng kung ano-ano. Ito yung marshmallow.
When are you getting enough?
Squishmallow. Gustong-gusto nila yung squishmallow kasi very soft. Gusto niyang kumuha kami ng isa pang anong tawag niyan? Squishmallow. Pero sabi ko hindi. Sabi ko hindi kasi kung bibili tayo, kailangan dalawa. Kasi yung kapatid niya. Alangan na meron siya at wala yung isa. Tsaka yung isang maliit. Sabi ko huwag na. Hindi rin lang magtatagal, eh nasa basuraan na. Kasi pangit nga, it's not meant for keep. It means for one time use only. Ayun, babasagin ang baso.
Time to bring these back up to
Gusto niyang i-try lahat.
my sky house, which I'm still Calling it Lucy underscore doorbell.
Mga tao. Yung mga, ano ba, yung mga tao sa Christmas. Elf. Ganun. Gustong-gusto niya ng anak kong babae. Hindi masyado yung anak kong lalaki.
Okie dokie. Oh, something just fell off my plot.
Pero ito lang. I-mute ko kasi yung ano, may music. May music na nakaka-distract.
I still miss the old vlog spot I okay.
Kaya mag-ano na naman yung YouTube.
I last update was
Magalit na naman yung YouTube sa akin.
School.
Kaya huwag na. Ito. Oh. <laughs> Cute na sombrero. Christmas hat. Ang daming paninda. Ang daming pagpipilian. Maganda. Ito yung ano, pang sa Christmas tree. Ito yung ano, yung nagustuhan ng anak ko pero sabi ko hindi. Ito. Maraming gusto. Wala kaming kinuha. Na nagtingin-tingin lang, window shopping lang. Window shopping. Ayun. Christmas tree na wooden. Wooden Christmas, mushroom, pero wooden Christmas tree. Tila ano ng ang decoration ngayon, hindi na dati. Tila pati bird na, ganun. Kung ano-ano na.